Paano takbo yung problema, kuya? Nandito lang kami lagi. Kuya, pasensya na kung ano, binuksan ko to. Nandito lang para ito matatagpuan. Yung problema, wag mong takbuhan yung problema. Kasi lahat tayo, dumadaan sa problema eh. Gaya ko, may problema din ako. Ewan ko lang kung ano yung problema mo. Pero kung ano man yung problema, dapat, sana, bumangon ka. Huwag ka na lang humiga, umupo, labanan mo yan, tumayo ka. Kasi ang problema, ganyan talaga yan. Talagang nasa, nakalaan na sa mundo na mundo natin yan, problema. Hindi. Kaya tayo na lang yung mag-a-adjust para yung problema mo mawala. Isipin mo lagi nandito kami, mga kaibigan mo. Bakit ganyan ka? Ilang araw ka namin di nakikita. Tas nandiyan ka pa sa ano, ang dilim-dilim dyan. Tingnan mo nga, nagmumukha matanda ka na. Hindi mo na, nap- napapabayaan mo na yung sarili mo. Yung problema, ganyan talaga yan. Bakit ba yung problema mo na yan, hindi mo maiwasan yan? Lagi mo na lang dinadamdam yan. Tingnan mo, nangangayayat ka na. O, tapos, isip ka pa na isip na problema mo na yan. Meron ka naman tatakbo ni, nandito lang kami. Kaya huwag kang magtago sa dilim. Lagi, ta- lagi mong tatandaan, nandyan ang ano, na, lagi ka lang mag-ano sa taas. Napapabayaan mo na yung sarili mo eh. Eh, syempre kami, hindi naman kami papayag ng ganun. Syempre, kaibigan ka namin eh, di ba? Tapos ngayon, oh, tingnan mo, napapabayaan mo na yung sarili mo. Tingnan mo, nangangalumata ka na oh, sa problema mo. Syempre, ayaw namin ng ganun. Kumbaga, naapektuhan din kami sa problema mo. Pag problema mo, problema na din namin yan eh. Eh, sa akin lang, bumangon ka. Tingnan mo yung nasa paligid mo. May mga concern sa'yo. Huwag mo isipin na nagsosolo ka sa mundo. Lahat ng tao, nandyan para sa'yo. Diba? Kaya sana, huwag mong takasan yung problema. Kasi, sayang naman yung nandito ka na, di ba? Nagbablog ka na. O, di ba? Nagbablog ka na. O. Ano bang kailangan mong hanapin? Yung problema, talagang nandyan lang yan. Tawanan mo lang yung problema, di ba? Lagi mo tandaan, ibuhos ang blessing. Lagi kang mag, ah, ano, mag-pray. Huwag kang, ano, huwag mong isipin na nagsosolo ka, yung pinapa, ano na, wala kang kaibigan. Ba, hindi totoo yun. Ba, may kaibigan ka na, dito lang kami palagi. Kaya, huwag mong, huwag mo sayangin ang panahon. Patanda ng patanda ang panahon, patanda ng patanda, tinan mo. Huwag kang tumayo sa problema, tumayo ka sa masayang, ano, sandali. Diba?
Di ba masaya kaya yung gano'n, yung ang, ang problema, tinatawanan lang yan.
Kaya palagay nga dyan lang sa sinampay. Ay, hindi, wag na.
Mm. Di ba? Ang problema, tinatawanan lang yan. O, tinan mo, katulad no, no? Yung kapatid mo, di ba? Nagpapaabot sa inyo sinampay, di mo pinansin. O. Para may problema ka kasi, syempre, huwag mo, huwag mo idamay yung ibang tao sa problema mo. Huwag mo idamay yung tao sa ano. Problema mo lang yan eh. Dapat, huwag mo kami idadamay iba, di ba?
Wala. Tangina ka.
Bakit? Bakit?
Ano sinasabi mo problema ko?
Bakit ba?
Natay ako tanga.
Sabi mo, may problema ka daw.
Naire ako tanga ka. Tanga mo sabi mo eh.
Natay ka lang ba? Natay ka lang ba?
Ano problema?
Kala ko may...
Bakit ikaw may problema? Ikaw may problema?
<laughs>